Pag-aari natin ang West Philippine Sea, pero ngayon, mas umiinit ang tensyon matapos ang bagong pag-aangkin ng China sa isa sa ating mga isla. Kaya tanong namin sa inyo, mga kaarangkada, ano sa tingin nyo ang dapat gawin ng gobyerno sa issue ng pag-angkin ng China sa ating teritoryo? Pakinggan natin ang kanilang masasabi.
Solusyonan po ang kakulangan sa representasyon sa issue na ito para po protektahan yung ating mga area of responsibility.
Patibayin po yung alliance po sa iba't ibang countries po.
Dagdagan po ng enforcement yung area but not to start a war para po isolidify po yung karapatan po natin sa area na yon.
Siguro po dagdagan na lang po yung pondo ng Pilipinas po sa West Philippine Sea.
Resist and add personnels na gagawa ng action para hindi tayo mabully ng China.
Palakasin natin yung security natin kasi baka iniisip ng China na madali lang tayo sukupin, ganon.
Sa tingin ko po kailangan palaganapin pa ng gobyerno natin yung awareness sa intel and pagiging vigilant po para yung mga gagawin ng China na hakbang, mas maging prepared po yung gobyerno natin.